Alamin naman natin ang reaksyon ng taong bayan hinggil sa padagdag na padagdag na ang kaduda-dudang pangalan na nakatanggap umano ng confidential funds ng Office of the Vice President. Ang detalye niyan ihahatid sa atin ni Simon Ong.
Kamakailan lang, muling nabunyag ang mga panibagong kahina-hinalang pangalan na nakatanggap umano ng Confidential and Intelligence Funds mula sa opisina ni Vice President Sara Duterte. Nagmula sa Mary Grace Piattos hanggang sa umabot na sa higit 20 pangalang tunog produkto, pagkain at mga bagay. At nito lang, lumantad ang pinakabagong sina Jay Camote, Miggy Mengo at Limang Dodong na magkakaiba ang apelyido. Kasabay ng paghaba ng listahan, nagdulot ito ng agam-agam sa publiko hinggil sa talagang pinagtunguhan ng pondo. Aming tinanong ang ilan sa ating mga kababayan kung naniniwala ba sila na may ganoong mga pangalan.
Hindi naman totoo. Wala namang pangalan na lumalabas na gano'n eh.
Parang gawa-gawa lang kasi yung mga pangalan na yun eh. Kaya hindi ako naniniwalang mga particular na tao yun.
Hindi, kasi parang feeling ko parang gawa-gawa na lang yun para makakuha or makalikom ng pera sa mga tao.
Sa tingin ko po hindi siya totoo kasi halata namang gawa-gawa lang yung mga pangalan.
Anila, kailangang linawin ng bise ang mga kahina-hinalang pangalan.
Dapat lang, kailangan niya magpaliwanag, syempre. Para din alam din ng publiko, alam din ng mga tao.
Kasi syempre kailangan na explanation ng mga tao tungkol kasi pera yun eh, para malaman ng taong bayan kung saan nanggagaling yung pera tsaka kanino niya binibigay yung pera.
Dapat para mabigyan ng tamang eksplanasyon yung mga tao kung bakit ganun yung mga pangalan na binigay nila na halata namang gawa-gawa lamang po.
Ayon kay House Deputy Majority Leader at La Union Representative Paolo Ortega V, mas napapalakas lang ng mga kaduda-dudang pangalan ang alegasyon na hindi talaga ginamit ng tama ng Vice Presidente ang confidential fund ng kanyang tanggapan. Aniya, tila imaginary ang payroll ng bise dahil hindi naman matukoy kung totoong mga tao ba ang tumanggap ng pera. Binanggit rin ni Ortega na hindi ito isyu ng kapabayaan, kundi isa umanong maingat na plano para lustayin ang pondo ng bayan. Mababatid na una nang inilantad ng Philippine Statistics Authority ang kaduda-dudang disbursement ng confidential fund, kung saan sa halos 2,000 tumanggap ng pondo, nasa halos 700 lang ang most likely na may kamatch sa PSA. Bukod dyan, higit 1,300 dito ay walang birth records. Halos 1,500 naman ang walang marriage records. At halos 1,600 naman ang walang death records. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Simon Ong, Congress News.